Nalito tsaka kinaaliwan naman ng netizens ang kakaibang pinto sa isang kainan sa Cavite.
Oo. Ay, eto naman kasi Ruth, Mala-Narnia ang trip ng lagusan na to, ha.
<laughs> Oo nga, yung ibang pintuan. Ito yung tipong naghahanap pa lang ng kakainin, di ba? Saan ba kakain?
Oo.
Pero sa inodoro po, kayo na diretso.
Mistulang may nakapwestong ref sa dulo ng kainan na to sa Silang, Cavite. Pero pagbukas ng uploader na si Ivy sa pinto, banyo pala ang nakatago sa likod nito.
Natuwa naman ng netizens dahil parang nagbukas daw siya ng portal sa ibang dimensyon. Biro naman ng iba, nakakabilib ang laki ng ref dahil nagkasya kahit banyo.
Biro pa nga ng iba, Jess, baka magkalituhan kapag may nagtanong kung nasaan ang banyo. Baka ibang pinto pa raw ang mabuksan nila kapag sinabing nasa may ref ang CR.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News5.